Tol, nahirapan ako mag-park eh. Usog ka na. Usog!
Pinag-drive lang kita, hindi ko sinabing kumain ka kasama ko.
Ako pinag-drive mo, tapos di mo ako pakainin?
Oo.
Sungal ko sa'yo ito, umusog ka dyan.
Driver lang kita ngayon, hindi ko sinabing kumain ka kasama ko.
Tol, nakakahiya oh. Ang dami na nakatingin sa atin.
Hindi mo po ka, Hip. Umupo ka. Pero hindi ka kakain.
So, meaning to si ano ko dito? Chaperon?
Ganun na nga. Pagdating ng mga friends ko, pag may tira, sa'yo ko ipapakain.
Ano ko, doggy?
Oo, hindi ba? Dito na lang, mag-C R muna ako. Di, dito ka na. Dito ka na muna. Diyan ka na nga.
Pabilisan mo, mag-C R ah.
Mm, sige.
Ano mo? Sarap ng manok dito sa Kapero ah.
Sir, bill out po. ten ten thousand, ten thousand, sir.
Huwag mo ako sabihin. Ha?
ten thousand, sir.
Umupo ka dito. Gusto mo, pinagtitripan mo ko? Ha? Babayaran ko? Hindi ako magbabayad dito. Kapatid ko yung nag-order eh.
Hi guys! It's me, Princess Loreto. Ayan, nandito tayo sa A G three Cool Air. Ayan, marami po silang mga brand dito katulad ng T C L, Midea, L G, and Samsung. Mura pa at may discount pa po. So, ano pa inaantay nyo? Dito na po kayo sa A G three Cool Air.